Nanari-sari nga komento halin sa mga pumuluyo sang Barangay Oñate De Leon, Mandurriao, Iloilo City, natuhoy sa newly installed nga traffic light sa lugar bangod madugay na ini nga nahuman apang wala sa gihapon ini ginagamit. Sa interview sang Bombo Radyo kay Barangay Kagawad Ricardo Juanillo Junior sang Barangay Oñate De Leon, Distrito sang Mandurriao, iya ginpahayag nga wala sang formal nga koordinasyon ang nasambit nga project sa ila barangay kag hindi ini angay sa lugar. Bangod two lanes malang ang ila karsada sa lugar para sa traffic light. Sa pagpangusisa sang Bombo Radyo sa lugar, masobra four million pesos ang project cost sini. Wala sang petsa kung saan o nagsugod ang konstruksyon kag yara ini sa idalom sang K I V Marketing Company nga kontraktor nga gin-implementar naman sang Iloilo City Government. Sa karon, nagapanawagan ang pumuluyo sang nasambit nga lugar nga kayuhon ang pag-implementar sa nasambit nga proyekto agud hindi mausik ang pondo nga gingamit sa mga sahi nga proyekto kaangay sini.
Ang dra nga pagplastada sang paplastar sang traffic light daw hindi man naangay dra nga butang kay waay man dira sang daw ng ano ka panaga alag, ng ano ka panaga intersection nga ng tarabukan bala sa mga ano mga estudyante, sa mga tao.
Okay.
Ti dapat butang nila sang maayo maplastar nga para mapuslan man ang traffic light sa ulihi. Uh, ginapanawagan ko kung sino man ang contractor sang traffic light diri sa amon barangay, uh, dapat tapusan na nila kag implement na nila ang matawhay nga pag-implement sa traffic light para mapuslan man ang budget nga na ginalokar para dira.
Ang pahayag ni Barangay Kagawad Ricardo Juanillo Junior